Yan mga idol, nagtitimbo na po kami nung aming kinakawit kanina. Tinitimbo na po nung aking kasamahan yung kinakawit kanina ba. Yan na po yun. Kami naman po ay nagtatabas mga idol. Ano, tinatabasan po namin ang mga damo na yan para sa susunod po ay pan, uh, ano po siya, yung hindi lumagong maigi ba. Ano po, marami na po akong pawis na naubos ay. Lahat po ay basang-basa po yung aking damit. Ano, basang-basa na po. Kaya lang po talaga kami ay. Pag naglulukad ay talagang napakainit pati. Init ng araw. Ano, pawisan-pawisan po ako dyan ay. Yan po mga idol. Ganda na po. Mahawa na. Mahawa na mga idol. Pag kasusunod at di pag nangawit ay di mahawa na. May nabual nga pala pong puno. Isa, ayun o. Inubod namin kanina. Kinuha ko yung ubod kanina. Nabual na lang bigla.
Ah, dun pa.
Mga bual. Tag-init na bual. Di naman naulan. Ano ba yun? Bali ay. Nabali sa may puno.